Ah. Yeah, boy.
This is the police speaking.
May buntag mga amigo. Ngayon, nandito kami sa garahe. Dahil naka-stop ng truck namin doon, naayusin pa namin. So, ang gagawin namin ngayon ay magluluto. Ayan. Na akong kaamigo, nagluto na ng pang-agahan. Ayan. Samantalang yung isa, driver, inaayos naman yung puso para magkatubig. Gawa ng kanina pa namin binubomba, walang tubig. Kaya doon kami naligo doon sa may gasolinahan. Buti na lang, pinayagan kami. So yun mga amigo. Para pag walang tubig mga amigo, kasi malayo pang igiban. Buti na lang eh, pinayagan kami doon sa ano, yung nagbabantay doon sa gasolinahan. Katapos ito mga amigo, kumain muna kami nang aayusin na namin yung truck para makabalik na kami doon ng umaga sa ano, uh, Laguna. Ang agahan namin, hotdog. Ayan, hotdog. Binili namin paghati-hatian. Tapos may, may ano pa doon ko na. Uh, ang tawag, tuyo. Ayan, tuyo. Masarap yung tuyo sa umaga. Ha? Kamatis? Wala, ano lang, sa decide up yung luto natin. Wala eh. Walang palengke eh. Malayo ang palengke dun. Labas pa dun sa ano. Yeah, boy. Ano oras ba si, eh, dumating si Brian? Oh, umuwi na siya. Ayan, shoutout kay Brian, di naabutan. Ayan. Amigo Brian. Yun na. Ibuhaghag na. Ha? Yun. Tuyo, tuyo. Yun. Ay, may suka ba tayo ba? Meron, yun, no? Ayan, simpleng agahan. Agahan na tanghalian na to. Kasi, tama, tanghali na yan. Anong oras na ba? Alas diyes. Agahan na tanghalian. Kaya mga amigo, kain muna tayo mga amigo. Yung pagkain namin ngayon, agahan na tanghalian na to.
Maayong udto mga amigo. Ngayon, maglilinis tayo ng truck kasi gagawin dyan, ipa-woodwork, tigata, yung titignan yung truck kung ayos ba hindi. So ang gagawin natin ay lilinisan yung mga gulong. Basta lilinisan natin kasi ano natin yan, pipinturahin natin yan. Um, bibili ng Pylox, bibili ng pintura. Yan. Uh, lilinisan natin, ayusin natin yan para, para makapasok na tayo dun sa warehouse. Yan, oh. Yung driver ko, bumili ng mga pintura, siya na pinapabilo ko kasi ako na maglilinis dito sa truck. Yan. Okay. So nandito yung isang kaamigo natin. Yan. Amigo Chucky. Yan. Shout out sa inyo. Mga mga amigo, kanina hindi naayos yung bomba. Kaya ngayon naayos na. Kita may tubig nang lumabas.
Kaya na, ayan na mga amigo, susubukan na natin na magbomba kung may tubig na. Ayos na to kanina. Kaya mayroon na to. Ayan mga amigo. Bomba na lang tayong bomba dyan. Mano-mano na lang. Simulan na natin ang paglilinis. Actually mga amigo, natapos ko na yung nalinisin yung isang gulong. So dito na ako. Saka yun sa harapan. Saka dun sa kabila. Ayan mga amigo, babasahin muna natin yan. Siyempre, pupunasan natin yan para malinis na. Ayan.
Mahirap talaga amigo pag wala kang yung pang ano ah, malinis yung truck. Kaya mano-mano ang gagawin mo dito. Kaya mo.
Kumbaga amigo, yung sinasabi kong kanina na pangpalinis ng truck, yung baga power spray ba? Wala, wala kasi kami nun eh. Pag may meron kami nun, eh mabilis lang mga pa ano, ligo yung truck. Kaya mano-mano lang ginagawa ko dyan. Ayan mga amigo. Napakainit talaga ng panahon ngayon mga amigo. Diyan pala, napakasakit na ng balikat ko na parang napapasok na ako sa init. Ewan ko ba kung ilang degree na ba ang... Basta, napakainit mga amigo.
So yun mga amigo, ano, nakapagod. Panay bomba. Ako na maglilinis sa truck. At sila naman ay sinisimulan na yung pagtatanggal ng vacuum sa likod. Tapos yung isa nag sisumura ng Pylox. Ah, <laughs> kuya, umikot. Ayan.
Oo, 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 malayo.
Ayan. Ayan. Ayan mga amigo.
Ala.
Sinimulan na. Itong mga amigo.
Ano, linis na oh. Sundan na ng pintal mamaya. Gano'n na. Ha? <laughs>
Diyan naman mga amigo, laging nakakapagod. Bomba ako ng bomba dyan para dun sa truck sa paglilinis kasi malayo ang tubig. Wala naman kasi kaming power spray, kumbaga yung pangpalinis ng truck. So mano-mano lang gagawin natin dyan, bomba ng bomba, tapos linis ng truck, bomba. Habang sila mga amigo ay ginagawa na yung, yung ano sa gulong para malinis na, ma-sprayan. So ayan mga amigo, lilinis ako ng gulong dyan, sila na bahala doon. Kailangan talaga malinisan yung mga rim para sa pag-spray ng Relox malinis din mga amigo. Ayan, dapat mabusisi ang paglinis para wala namang bakat-bakat. Ayan, linis ng linis. Habang isa, ini-sprayan na yun siya mabuti. Ako naman dyan mga amigo, last na yan dyan. Ako na ang tatapos. Ayan, ginuguhitan na, ginuguhitan ko na yan dyan para matapos na. Napakainit kasi mga amigo. Yan, tinulungan na rin ako ni kaamigo Jackie Reyes. Ayan mga amigo, para matapos na rin. Nilapitan ko na si Jan para, yun, para magpahinga na. Napakainit talaga ng panahon mga amigo. Yan. Ayan na mga amigo, patapos na yan mga amigo. Check, checking na lang natin. Ayan o, oh, malinis na.
Ayan mga amigo, katulad din sa kabila, ganun din.